Good day mga boss, ito tinowing dito kasi may problema. Toyota Hiace concern ito, ayaw daw mag-start o ayaw umaandar yung makina. Tingnan natin, dami pang leaking oh. Yan. Subukan natin i-start. Check engine, nagana man. Start natin. Ayaw talaga. Ayaw. Check muna natin mga fuse. Kita natin mga boss, putol na fuse ito. Ito na fuse, putol. So tingnan natin dito sa level niya, nakaganon to. E C U ignition. So linagyan natin uli ng fuse mga boss. So ito na naman, putol na naman ang fuse. Ito mga boss, putol. Ito mga boss, may grounded talaga. Pagkabitan mo ng fuse, ignition on mo, maputol talaga yung ito E C U ignition. Marami ng fuse ang naputol, so grounded. Itong hahanapin natin. Ito mga boss, tinanggal na lahat natin yung sakit papunta sa likod, pati yung computer box, tinanggal yung sakit. Maputol talaga yung fuse. Dito mga boss, tinanggal natin yung sakit sa ilalim. Subukan natin. Lagyan natin ng fuse. Ito. Yan. So i-on natin. Yan, pumutok yung fuse. So grounded talaga. So dito na tayo sa dashboard mga boss. At dito tayo sa car stereo mga boss. Oh. Parang ano, malayo kasi yung car stereo. Accessories tsaka live lang to. Yung maputol na fuse, yung ignition. Problema pala nito mga boss, may gumalaw yata. Ito na sakit mga boss, dapat hindi ito nakakabit dito. Kasi dito may ignition to, sa option lang to sa iba na ano, sasakyan na may connection dito.
So may gumalaw siguro nito. Ito tatanggalin natin. Subukan natin lagyan ng fuse kung puputok pa ba. So tanggal na yan, oh. Dito tayo sa fuse. Lagyan natin ng isang strand na wire mga boss kasi marami ng fuse ang naubos. Subukan natin kung maputol pa ba to. Hmm. Yan. Ignition on natin. Yun, wala na oh. Hindi na naputol mga boss oh. So wala nang grounded. Oh, wala na, ignition on na yan. So subukan nating i-start. Ito lang pala yung problema mga boss oh. Tagal nating hinanap yung grounded. Dito lang pala. Ito. Ito yung grounded kasi hindi to dapat dito kasi option lang to. Hindi to nakakabit sa car stereo. Iba ang connection nito. So yan lang dalawa. So dito may ginalaw, dito sinak kinabit to, sinaksak dito. Yun ang dahilan na grounded. So tatanggalin natin to para hindi na mag-grounded. Subukan natin pag-start. Kung i-start na ba to? Kasi hindi na naputol yung fuse na hindi natin to kinabit dito. So try natin pag-start. Ito mga boss, oh, baklas na lahat. Oh. Ito na mga boss, subukan natin pag-start. Ignition on. Yung pan pala nito nakadirekta na kasi iba ng pan kinabit nito. So start natin. Yun. Okay na mga boss. Start uli. Ayun. Walang check engine. Natin. Ito lang yung problema niya mga boss. So hindi na natin to ikabit. Hindi na natin to ikabit kasi ito, ito yung naka-grounded. At dito ikabit na natin yung lahat na tinanggal natin.